Rowan, oh. Tawang-tawa siya sa'yo. <laughs> Tingnan si Rowan.
Papang kay kanya, tapos yun ang mga nabengi.
Uy, sino na naman tinatawag mo, ah? Gandang buhay ka, bebe.
Kulot. Tago kulot.
Sinong kulot? Ah, may kulot?
Ano si kulot?
Ang ganda nga ng buhok. Gusto kong ganyan buhok.
Pare kong kong kulo niya. Kay
Bob!
Na.
pare layo din.
Oh.
Sinong kulot, Nay?
Budas!
Jomar ali kay.
Nasaan si Tito Jun? Tawag mo si Tito Jun.
May manapat na karayan.
Ba, lay.
Bob!
Ala yata larangin ng kinay mo dyan.
Tapos nakakatawa si Neyney.
It's a miracle.
Tawag, tawag niya dun sa kapatid ni Kuya Jun.
Ubi, kanako, tapak na kay.
Anong tawag mo dun sa kapatid ni Tito Jun? Jun Jun bata, sabi niya.
Yun.
Anong yun? Picture? Sino yan?
Eh, kay.
May picture.
Don don.
Yan!
<laughs> Nasaan?
Don don.
Nasaan si...
Eh um.
Ah? Nasa S M.
Tama ko, kita ko nandang kan mo pa.
Ayun na, tawag mo si Tito Jun. Naging, ngayon tuloy, naging tawag kay Kuya Jun. Kasi yung kapatid niya, Jun Jun bata.
Don.
Jun Jun tanda raw.
Hindi kaya natin niya.
Tanda Jun Jun, ana. <laughs> Peglo ko na ka kon Jun. Eh, naku man milupang Edison, ne? Hindi naman kamukha ni Kuya Jun yung kapatid niya eh.
Kaya po ita, madam.
May hawig lang.
Pogi po Edison.
Po pogi daw si Edison.
May ni kaya po ita karasupan. Ini karang Flores.
<laughs>
Una lang pisa mo Flores ka sura da.
Pogi dara Flores.
Una lang kami porong.
Magagalit na niyan mga tag Flores sa atin. Ah, Flores pa naman si Ronald. Kuya Jun, kamag-anak mo si Ronald.
Wa, aw.
Yes, kaya.
O na anak.
Ah, pangunakan mi Ronald.
Eh, itata ko po Flores yari kang manap.
Ah, kaning ka megmana din.
Sumupo madam kaya kay lay, lay muri lay.
<laughs> La, o kasi level ming kapatid mo ah.
Kaya po ita, Flores Gomez.
Kapatid po ni Jomar si ano,
Dami supan no.
Choy Choy.
Maning
<laughs> Nakalimutan ko pangalan eh. Pag di namin alam pangalan, Choy Choy tinatawag namin.
Jericho.
Jeric. Ah.
Ika Flores.
Oy, kawig na pala yung Jeric Raval oh.
Nani na Flores ya mangisawa.
<laughs>
O Nestor. Itang ko na lagi ikaw ang kaya. Koretang babae.
Tapos tatay ni Rizal.
O Benny po itang babae.
Parang magkapatid lang sila, no?
O, kailan may po isawa.
Parang sintanda lang ni Ka-Farmer siguro yung ano.
Kaya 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 mapag-asawa lang may.
Tanong natin kung ilang taon na siya.
Minuna pa kay Edison.
Pila na kayo pong banwa?
forty-nine na po yan December.
Oh, konti lang pala agwat kay ano, Ka-Farmer. <laughs> Kaya parang magkapatid lang po kayo ni Rizal.
Baka may parang sa. Pare gani. Wala na. Tamang kaya pa itong kaya po
O, itanay kahit mo, the walking man. Oh.
May kaya po, next year.
Ang si Rizal.
Maglakad ko gabi.
The walking man ang ano niyan. Ang title niya dito.
Ah, pakuha ng delara niya.
Ano, may gisa ng noodles. Ubus na noodles bago kumuha ng ano. Tignan niyo yung aming ano. Lumago na. Tapos ito medyo na side kasi yun, tinali siya papunta doon nung bumag last bagyo. Natumba siya, tinali, nasobrahan doon. Ngayon tuloy, nag-side. Dapat hilay na naman siya, tatali na lang dito. Ay, <laughs> si Lola Beth, no? Ayan, parang ano. Ah, nag, nag-ano sila ni Neyney. Makulit kasi si Neyney, grabe na naman. May mga parcel dun sa labas, mga box-box. Nakita niya ako. Binubuhat ko. Nagmadali siya, talagang tumakbo pa siya para tulungan lang ako. Eh, mabigat pa naman yung box. Imbis mapadali yung trabaho ko, lalong bumagal. Kasi ayaw niyang bitawan. Gusto niyang tumulong.
Parang kaya rin.
<laughs> Nag-alala sila kaninang umulan kasi baka mamaya, di ba, wala na namang trabaho. Kaya naghahanap kami ng matatrabaho na medyo nasa ano muna sila, lilim. Siguro yung sa kusina doon, baka pauna na muna. Para lumuwag-luwag din po yung kusina namin. Tapos, na-deliver na ngayon yung mga bagong fingerlings ng ayungin at saka red tilapia kanina. Ang dami. Eh, syempre may mamamatay pa doon. Hello? Nandyan pa rin? Ayun yung mga red tilapia. Zoom ko mamaya. Nawala. Yung red tilapia, masisigla kasi maliliit lang. Ay, Max. Tapos, papasok ka sa bahay.
Yung red tilapia masisigla na.
Kita dyan? Oo, masigla. Madami sila eh.
Hindi naman maselan yan eh. Masyado kasing malaki.
Ayan o. Oh. Ayun yung ayungin ah.
Oh, ayan, may hilo yan.
Yan ah.
Oh, oh mga hilo talaga.
Hilo yan.
Pag umano pala sila ng dalawang dangkal sa ilalim, hindi mo na makikita.
Madami.
Ayan o, yung mga umaanong yan, umiikot. Mamamatay yan.
Yung mga nasa ibabaw?
Oo. Eh, very, hindi, hindi.
Hindi, parang nagsiswimming-swimming lang sila.
Uh, hindi, hindi ang natural ano ng ayungin nasa ilalim na. Nasa gitna na sila.
Hmm, ayun oh.
Hindi sila gaano nakikita.
Ay, ayan, hilo niyan yan.
Oh, hilo yung mga nasa.
Ayan po, yung mga nakikita niyo pong yan, hilo daw po yan.
Mabagal.
Sa bagay yung ayungin kasi talagang nasa baba. Max! Saan ka pupunta, Max?
Laki na, pinakita mo ba kung gaano nakalaki?
Mm-mm, pangpaksiw na.
Parang ang payat nga eh. Payat, parang, parang medyo, siguro hindi gaanong na ano, ayan oh.
Oo, payat na mahaba, no? Baka, oo nga. Oo nga, payat.
Payat, ang payat. Payat nila.
Ibang klase din, no?
Oo, payat oh.
Yung nauna parang pabilog yung ano nila, no?
Oh, silver perch ang tawag. Pero ito, nagsisilver din naman eh, no?
Hmm. Oh, pero may dilawan.
Depende siguro. Pero payat oh, tingnan mo.
Y- yan parang ganyan yung ano, pang, yung mga nabibingwit namin dati sa sapa.
Ayan siya. Ganyan. Ayan, may mga ano.
Tsaka sa fish pond.
Ang lalaki kasi nagsiksikan sa plastic.
Parang mas masarap yung ganyang color.
Hindi, hindi talaga ano. Sabi ko nga yung wala.
Dami oh, nasa ibabaw na ayungin.
May susunod pa tayo, may maka naka-reserve pa akong seven thousand eh.
Na?
Ayungin.
Bakit?
twenty-five pieces per cubic meter tayo, bebe.
Baka pwede kang pasabay ng ano, bangus.
Ay, wala, wala.
Wala silang bangus. Yung kaninang nag-deliver, may bangus sila.
Tanong ko kay Meme.
Sayang. Di nila na-mention, no? Kahit mabubuhay naman po yung bangus dito eh.
Kahit isang libo sana, no?
Len may the walking man, karinya pa, doon pa siya dadaan. Dito naman dito, mabilis lang ah.
Anong, ano, may bike siya eh.
May bike siya, nakabike siya ngayon.
Oo, anong kukunin niya?
Ah, sili, wala na, naubusan na siya ng noodles. <laughs>
Ah,
Oh, tapos na yung mga kasama niya. Umakyat daw kasi siya sa taas kanina. Ang konong.
yung ibang nasa ilalim na, okay na yun. Ang ganda ng isang isda na kulay orange.
Hmm. Oo nga, ano yun? Nakita ko nga eh.
Flower horn.
Ba't hindi dapat nilagay natin sa aquarium?
Ano eh, pinira ni Arwana eh.
Ha?
Baka pinira lang ni Arwana.
Hindi, dun sa aquarium na maliit.
Ay, hindi. Malaki masyado.
Ayun o, red tilapia. Tapos grouper daw yung ayungin.
Ma, may nagsabi?
Ito kanina, sabi niya, makikita mo yan, ma- madami sila.
Group. Group. Nag-group.
Hmm.
Pero hindi mo na kasi makikita pag lumubog ng konti, may dilim na eh.
Oo, sabagay. Maliban magsa-side-side siya, kikita mo mag parang nag-shiny eh.
Oo.
Pag maaraw siguro kita.
Sana maka-recover agad kasi medyo mga payat-payat eh. Nanginain na. Maraming natural food eh. O marami ang nanghina.
Dami oh. Meron yan sigurado. Ayan. <laughs> Ay, pantali mo lang po. Hmm? Happy ka? <laughs> Happy si Neyney. Tawa siya ng tawa. <laughs> Mag-school ka na din? Ha? School na si Neyney?
May ito pa mong kalbo titong chama. Tawa ng tawa.
Tawa ng tawa daw yung kalbo.
Buko-buko.
Uh-oh.
Uh-oh. Mama!
Biglak-biglak, eh, H M H M. Waltol, waltol.
Uwi na natin si Neyney. Ah.
No.
No. <laughs> Uwi na, uwi na.
No. Nakaganyan pamumukha niya, no? Nakalaking mouth.
Kaya nga. Anong nakatingin po sa labas? Amaze na amaze. Oh.
<laughs> Laki mata.
<laughs> Tingnan mo daw mata mo. Paano yung pogi? Beautiful eyes ka daw.
Pogi.
Ay! Yan o, pogi. Ay! <laughs> Ay!
<laughs>
Ate! <laughs> Ha?
Dad.
Saan ka pupunta? Naka-shoes pa yan. Pakita mo shoes mo, Nick. Gusto mong mag-uniform din?
You.
Anong baba? Hindi ka bababa, bata. Baba ka din? Oh, hawak. Ah, ah, ah. Hawak.
No.
Hmm? Doon?
Dun.
School?
Dun.
Bag mo, Chi. <laughs>
Baba. Ito namin to.
Wait lang. Chi, hawakan mo kapatid mo. Help ko si Papa. Ay, ay, ay. Ano, Neng? <laughs>
Anong mukha mo?
Natakot siya?
Ha? Natakot? Ah, baka akala niya doktor.
Ganit.
Baka.
Akala mo, dok? School to, school. School to, school. Tingnan mo, oh, maraming bata, oh. Nag-school sila, oh. Oh, di ba?
Ganit siya.
Mhm. Oh, di ba? Nagpi-play yung mga bata. Oh. Oh.
Classmate mo sila, Rowan?
Bada.
Bata.
Oh, bata.
<laughs>
Yan.
Ay! <laughs> Binabalik niya kapatid niya, oh. Dito ka lang daw. Kiss mo na si kuya. Kiss mo na. Alis na tayo. Bye-bye na na. Uwi na tayo na. No, uwi na? Ah? Uwi? Uwi. Nay? Sino?
Baba.
Papa. Namalengke si Papa. <laughs> Sasama sana kami kaso maambon. Na?
Baba.
Ay, red lips ka nga ngayon, oh. Hindi ka na maputla. Ah, sabi ni Neyney, naka-lipstick ba si Ney, ay, si Rowan? Naka-lipstick ba si Neyney, Mama? No. <laughs> Kasi kanina ang ano niya, ang red ng lips.
Baba.
Ha? Hindi pwedeng bumaba, umaambon, mababasa ka.
Baba.
Wala tayong umbrella. Tapos pag nag-umbrella tayo, mahirapan na si Mama. Karuga pa kita. Ang bigat ka eh. Bakit? Ah, may ano yung damit. Alisin ka na. Talikod ka. Gusto mo na mag-school kay Kuya?
Mama, gang, gang, gang,
Ha? Tricycle.
gang.
Nakakita siya ng motor kanina. Kamukha ng kay Kuya Jun. Kala ko nung sinasabi niya sa akin. Sabi niya, ay, <laughs> dulas.
Dan, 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 dan.
Sabi niya, dami to, Jun, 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 Jun. Hindi ko siya maintin-, magets nung una. Pero nakita ko nakahilera yung, ano, kagaya ng motor ni Kuya Jun. Tatlong magkakatabi. <laughs> Same color. Kaya pala sabi niya, madaming motor si, yeah, yung kay Kuya Jun. Nay, halika dito! Nagutom ang bata. Sarap yan. Lemon. Mmm. Mm, paano yung masarap? Kagat mo. Sarap ng upo niya, ah. <laughs> Oh, wag mo.
Na?
Hmm? Nene. Ay! Close mo lang. Good morning, bebe. Magandang buhay. Ayan. Galing na ako ng palengke. Ano nila ngayon? Celebration ng Nutrition Month. Kailangan nila magbaon ng healthy snacks. Tapos, for sharing din. Tsaka, mamaya din yung lunch. Dapat healthy. Ayan, tumakbo akong palengke. Nauna pa ako sa kanila. Hinatid sila ng papa niya. Ako, nauna na. Ayan. Kakat-kat ko lang yan. Pero yung grapes, hindi na. Sa ano naman eh. Ah, grade two na sila. Hindi na siguro sila machuchoke. <laughs> Tsaka, iano naman ng teacher. Pero ito baka i-cut ko kasi malaki naman. Ayan. Parang, ay, wala akong apple. <laughs> Ay, ay, ay. Ang natira ah. Okay na, naka-lista sila. Hindi ko pala napakita. Nagmamadali kasi ako kanina para matapos agad. Yan, nayabol naman sa break time nila. Gising na ang baby ko. Good morning!
Mama.
Oh, ano yan?
This job.
Anong ginagawa mo sa big truck mo? Ay, pareho sila ni Kuya Nat na to ah. Hmm. Magkaaway lagi yan.
No.
Oh. <laughs> Ang magkakampi madalas si Rowan tsaka si Natnat. Ito kasi, ay nako, kung makita niyo lang po itong batang to, kung gaano siya kapang-asar. Napapaiyak niya po si Rowan tsaka si Natnat sa ano niya, kapang-asaran niya. Mm. <laughs> Tignan niyo, magaling po siyang manakot. Pakita ko, no? Sabihin ko, takutin niya si Natnat. Takot mo, takot mo. Ah, dito, ni ako, takot mo ako dito. Lakad dito ka. Ah. <laughs> Takot mo si Max. Huwag mo na touch si Max, di pa siya naligo. Ay, baho si Max. O, takot mo si Kuya Nat. Nat, doon ka, punta ka doon. Ah, yan na, Nat. Almusal muna tayo. Ayan. Tsaka, syempre, coffee at pandesal. Oh, pandesal. Tumakas ang bata. Ay, anong ginawa mo? Magagrass cut daw siya. Ah. Ay, nako. Balo niya pa mong, ah.
Mo yan!
Nay, nay naman.
Hey, wag mo andar!
Motoy ka, no?
Anday ka no, anday ni.
Anday, motoy. Ay, nako. Ay. Gusto niyo pong makita yung ano, bunso ni Jomar. <laughs> Ang cute-cute. Ang puti. M J, manguli tayo ng crab mamaya. Ay, palaka. Di ba, Dakal? Mama katugak, Jay. Al- Mama katugak? What? Tapang kung wari, oh. <laughs>
Kita kami into kay malati kay
Hmm. <laughs> Tula ng Rowan. Manguli kayo ng palaka mamayang gabi pag umulan. Umulan-ulan.
Eh di madala tayo payong.
<laughs> Ay, pakita ko yung baby. Sa ba. Ay, smiling face yan. Ginising lang. Ay, <laughs> marunong mag-smile sa camera. Uh. Uy. <laughs> Ba. Uy. Patawanin mo, Rowan. Pag napatawa mo, mag-alpha mark ka.
Mm.
<laughs> Wala.
Galit!
Pinanlala <laughs>
<laughs>
Galit siya sa'yo.
Pinanlalakihan mo daw ng mata. <laughs> Huwag kang kukurap. Masarap baon mo sa school, yung snacks. Kumain ka? Ay, <laughs> tawa siya.
Ang tawa.
Tawa.
Natawa nga siya sa'yo. Nakakatawa ka nga naman eh. Ulitin mo. Kahit kami natatawa, oh. <laughs> Oh, ay!
Ay, galit. Gusto ka niya, no?
Natawa siya.
Iwan ko na lang siya sa'yo, no?
Oo.
Eh,
Ah, bakit?
Baby, baby na tayo.
mahirap yan, ano yan.
Mahirap ano?
Mailap.
Mahirap alagaan yan.
Hindi.
<laughs> Ayaw niya ng baby.
Mabait to.
Mahirap alagaan.
Nangangagat yun yan.
Hindi, wala pa siyang ngipin.
Wala pa siyang ngipin.
Hmm.
Wala pa, oh. Tingnan mo, tawang-tawa siya sa'yo. <laughs>
Naman to. Ito siya may tatay. Ay, ang Kenny Jake. Kenny.
Ay, nakatulala ka, Rowan. Ay, katula na. <laughs> Rowan, oh. Tawang-tawa siya sa'yo. <laughs> Tingnan si Rowan.
O, si Mejay. Dito ba?
<laughs> Ay, makasabihan eh.
Oh?
Ay, kausapin mo, Rowan.
Kayabang na.
Kausapin mo.
Ano pangalan yan?
Zack.
Very green.
<laughs>
<laughs> Sak. Baby Sak.
Baby Jack.
Sak. Saka, nano yung buong lagyo?
Jack.
Ay, Jack Joshua.
Joshua.
Jack Chok.
<laughs> Sak Josh. Mabulol ya kanini.
Jack Chon.
Sak Joshua.
Jack.
Jack Chok ma.
Oh, so, <laughs> mabubulol.
Chokwa. I Tito J M J, oh.
Tignan na lang, tingnan mo itsura.
Papa ng T J.
Ay, huwag mo hawakan yung kamay, be. Kasi sinusubo niya. Ba, ay, tawang-tawa kay kuya yan. Ang katula ng Rowan.
O, buhat mo siya. Ay! <laughs>
<laughs> Huwag kang lalapit na ganyan sa baba. Tutulo laway niya nun sa'yo.
Mm-mm.
<laughs> Ay.
Oh?
Ay.
<laughs>
<laughs> Laki niya din mata niya.
<laughs> Nilalakihan niya din mata niya. Oo nga no, nilalakihan niya din mata niya.
<laughs> Tawa siya talaga.
Tumatawa siya sa'yo. Naka-red ka kasi. <laughs>
<laughs> Tula na.
Ay, katura natin kay Karawan. Ikaw daw yung kuya niya. <laughs> Uh, magkakulay kayo.
Yun yung kuya mo, oh.
<laughs> Hindi niya daw kuya yan. Hindi sila magkakulay, oh.
Si Bungal.
<laughs> Ang kuya, si Neyney, kuya niya si M J.
Ah, ah, ah!
Uh, uh, uh.
M J! Ay, makuli na.
Ay, ay, ay. Si, eh, kuya siya ni ano, ku- kuya siya ni Neyney.
Natatawa yan eh.
Hmm.
Tapos, ikaw yung kuya niya. Oh, tignan mo sila magkakulay, oh.
Hmm.
<laughs> Tingnan, pamilawi na talaga kang Rowan. Tula na.
Oh.
Oh, beli ka na na naman.
Tignan mo, tinitignan ka niya, ah.
<laughs> Ay. <laughs> Kausapin mo, mas matatawa siya sa'yo. <laughs> Ay, katula na.
Uy!
<laughs> Ba, ganun mo siya, peekaboo.
<laughs>
Peekaboo, mo.
Pero galit siya.
Hindi siya galit.
Pero galit siya.
Nagfo-focus lang yung ano niya. Oh.
Buhatin mo daw, ah.
<laughs> Oh, ay, sumasama nga.
Tapos sumasama siya sa'yo. Oh.
Hmm.
<laughs>
Dapat may ano ka na.
Oh.
<laughs> No, no, ano M J?
Oh, sa Medjay.
Tingnan mo.
Balakbag ka na.
Kausapin mo, Rowan, para matawa siya. Baby shark. Ikaw.
Bibi Jack.
<laughs> Baby shark. <laughs> Baby shark. Du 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 du. <laughs> Ay.
Tumuloy ang wawa.
<laughs>
Tumutuloy.
Ba. Hmm? <laughs> Sino yan? Hmm? Hmm.